May nagtanong sa akin. May nag-send po sa akin, sir. Hindi ko na alam kung ano gagawin ko. Paki-advise po ako, sir, kung paano mapapakalma sarili ko. Ito po send niya sa akin. Magbabayad naman po ako, wala pa kasi akong sapat na pambayad. Good day! Ipapaalam ko lang sa iyo na ngayon magpupunta na ang legal team namin sa barangay niyo upang ipatransfer na sa munisipyo ang reklamo namin sa iyo dahil sa hindi mo pagbabayad sa online lending kasama ang aming abogado. Dahil pinagwalang bahala mo lang ang aming mga mensahe sa iyo, lahat ng iyon ay magagamit namin para ikaw ay tuluyan ng makasuhan. Maraming salamat. Ayos. <laughs> Barangay to munisipyo, tapos kakasuhan. Di ko alam kung uh, <laughs> anong utak meron tong mga kolektor ho ng O L A na to, no? So bago ho natin na himayin, no, at sagutin yung inyong katanungan, eh imbitahan ko ho muna kayo, no, na suportahan ho niyo po sana yung aking mga social media account, no, sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay, himayin po natin siya. Okay, uh, ang sabi niyo po, no, is uh, magbabayad naman po kayo, no? So sa ngayon eh uh, kulang pa lang po yung inyong pambayad. So gawin niyo po is mag-ipon po muna kayo, no, tapos buuin niyo po yung bayad, no, para uh, matapos niyo siya. Kasi pagka nag-partial lang ho kayo diyan, naku eh, sa interest lang ho mapupunta yan. So hindi ho niyo matatapos yung inyong mga utang at magpapatuloy lamang po sila, no, magpadala sa inyo ng mga pananakot na mensahe, no, at saka harassment. And even definitely yung inyong mga uh, contact details, no, na kanilang ninakaw, eh guguluhin din, no? At ang pinakamasaklap pa ho dyan, eh baka mai-post pa po yung inyong uh, mukha, pangalan, no, at detalye sa social media, no? Kaya ang abiso ko nga sa inyo, no, hangga't maaari po, ipunin nyo agad, no? Tapos bayaran nyo siya ng buo, tapos huwag nyo na ho siyang tangkilikin, no? Kasi oh, no, uh, habang pinatatagal nyo yan, no, uh, binibigyan nyo kasi siya ng pagkakataon, no, na iharas kayo ng iharas. No? So kung kaya nyo naman nung ano, madaliin yung pagbabayad ninyo o makakaipon kayo agad, eh much better. Pero no pressure po, no, kasi uh, kung talagang hindi nyo pa kaya, no, eh ano hong gagawin natin, di po ba? Kaysa mangutang na naman kayo sa O L A, no, at uh, madamay pa kayo dyan sa mga tapal-tapal system na yan, lalo kayo mababaon, no? So, yun lang ho yun sa akin, no? Uh, pag-ipunan nyo, bayaran nyo, at huwag nyo na ho silang tangkilikin. Ano po? So, himayin ho natin yung message nila. No, sabi ho nila, no, Na ipinapaalam daw nila sa inyo na magpupunta raw ho yung kanilang legal team, no, sa barangay po ninyo para i-transfer na raw po sa munisipyo ang reklamo. Bakit ho sila sa barangay magpupunta para i-transfer yung reklamo sa munisipyo? Di po ba? Parang magulo. Kasi <laughs> kung itatransfer mo nga sa munisipyo, dapat sa munisipyo ka magpunta, hindi sa barangay. Di po ba? Conflicting ho silang magbigay ng message, eh, di po ba? So halatang halata po na pananakot ho yung ginagawa sa inyo. No, masabi lang ho nila na pupunta sila sa barangay nyo, no, o sa munisipyo ninyo, no, may kasama pang legal team. Saan ho kayo nakakita, no? Uh, legal team pupunta ho sa bahay o sa barangay o sa munisipyo nyo. Mario Joseph, katarantaduhan ho yan. Hindi ho nila gagawin yan. No? Ano, ganun kayo ka-espesyal, no? Sa ganung halaga ho, pupuntahan kayo sa bahay nyo, sa barangay o sa munisipyo. Tapos may kasama pang abogado. O. Ang mga abogado ho, no, pagka kayo nag-file talaga ng ano ng uh, ng uh, complaint, no, kung sa usaping ano ho, utang, no, eh estafa po or uh, uh, P P twenty-two. So yun ho, aatinan ho ng abogado yun. Pero sa small claims, hindi ho kailangan ng abogado niyan. No? Tapos sasabihin ho dito, yung abogado raw ho, magpupunta pa sa ano, sa barangay daw ho. Oh. Bakit? Ano magagawa niya doon? No? Ito ho sasabihin ko sa inyo, no? Pagka ho usaping utang, no? No? Hindi na ho kailangan pang pumunta ng barangay, lalo ho yan kung eh malaking kumpanya, no? At hindi na rin ho kailangan pumunta ng munisipyo. At ang ano ho, isang uh, nangutang eh hindi nakabayad, no? At ginawa ho, no, yung proseso ng paniningil, no? Yung pagtawag, uh, pag-email, pag-S M S, no, pagpapadala ng demand letter, no? Ang susunod ho dyan is po pwede silang mag-hire ng collection agency, no, para sila ang uh, maningil in behalf of the uh, company, regardless ho yan kung lending, financing, bangko or O L A, no? Kasi yung mga O L A na yan, nako, ila talagang gumagamit ho ng collection agency ang mga yan. Bakit ho? Kasi wala ho silang kakayanan, no, na pumunta sa bahay. Ang alam lang niyan, tatawag ho dun sa ano, sa cellphone nila, no? At tatakutin kayo at ihaharas. No? Nagtatago ho yan dun sa ano, sa harapan ng kanilang computer. Yun lang ang alam gawin niya mga yan, no? So ngayon, pagka napadala ho kayo sa ano, sa collection agency, so syempre sila maniningil sa inyo in behalf of the company, di ba? Pagka pa rin, pagka wala pa rin hong nangyari, ayan, diretso na ho yan sa uh, hukuman, sa small claims court. Pagka usaping utang, ha? No, pagka wala ho kayong ginawang panlilinlang o panluloko, small claims po yan.
At less than one million. Pag less than one million po ha, kasi may mga nagtatanong ho sa akin, no? Uh, gaano raw ho ba kaliit ang po pwedeng uh, isampa ng kasong small claims, no? Basta ho, one million and below, po pwede po yan, no? So, i-assess nyo po kasi meron ho yung filing fee. No? Kung sa tingin nyo ho, eh, mas malaki pa yung filing fee nyo kaysa dun sa inutang sa inyo, eh, tiyagain nyo na lang hong singilin. Ano po? Pero kung talagang sa tingin nyo, eh, kaya nyo namang ano, uh, manalo sa small claims, eh, tuluyan nyo ho, no? Para ho magtanda. No? Pero itong mga O L A na to, hindi ho tutungtong ng korte ang mga yan. Pupusta ho ako sa inyo. Ito pa ho, meron ho pa silang kalokohan dito sa message nila eh. Okay. Dahil pinagwalang bahala mo lang ang aming mga mensahe sa iyo, lahat ng iyon ay magagamit namin para ikaw ay tuluyan ng makasuhan. Anong kalokohan yun? Anong mensahe? Oh. So, ibig sabihin, ipapahamak nyo yung mga sarili ninyo? Eh, yung mga mensahe nyo, puro harassment tsaka pananakot eh. O, di ba? Paniniwalaan ba kayo ng hukuman niya? Mga bugo. Tingnan mo kayo gumagawa ng mga ka, ano nyo eh, ka, ikalalaglag nyo eh, no? Kababaon nyo. Di ba? Anong ba klaseng mensahe pinadadala ninyo? Di ba puro harassment lang at pananakot? Oh. Pati pagnakaw ng ano, ng mga detalye ng mga kliyente ninyo, ginagawa ninyo. Oh, di pagkaya nalaman ng ano ng judge. Oh, di kayo babalik na rin. Ano mangyayari sa inyo? Oh. Pwede ho kayo sampahan ng ano, ng uh, kaso na may criminal liability. Lalo na ho pagka nag-post kayo sa social media. Oh, pagka ano nyo, pinahiya nyo sa social media yung kliyente ninyo. Cyber libel ho yun. May criminal liability po yun. Oh. Di kayo mababaliktad. Eh, kalokohan itong pinagsasasabi nyo na to eh. Gagamitin nyo yung mga mensahe. Oh. Ano ba yung mga mensahe pinadadala ninyo? Oh. Diba? Puro pananakot. Kaya nga nagkaganyan-ganyan yung ano ninyo eh. Oh, yung pagpapautang nyo eh. Kasi hindi kayo marunong maningil eh. Bakit ba napakarami ninyong complaint sa S E C? Sa N P C? Oh. Diba? Tapos maglalakas loob ka pang magsabi ng ano, gagamitin yung ebidensya yung ano, mensahe na pinadadala ninyo. Bugo! Kayo madidiin doon. Oh. Saka, anong kalukuhan yung gagawin? <laughs> Nakakatawa tong ano nyo eh. Oh. Diba? Magpupunta ang legal team namin sa barangay ninyo upang ipatransfer na sa munisipyo ang reklamo namin.
Oh, itatransfer nyo sa munisipyo yung reklamo. Pero sa barangay kayo pupunta. Kalokohan yan. Di ba naman kayong mga bobo talaga eh, no? Maria Joseph, manong mag-aral kayo, maningil ng maayos, no? Nandun na ho sa prohibition ng unfair debt collection practices, no? Nakalista na ho doon yung bawal. Ang masaklap, yung bawal ang ginagawa nyo. Hindi na nga kayo magre-research eh. Inilista na ho ng S E C kung ano ho yung bawal. Di ba? O, yung pagpapanggap, bawal yan. O, pananakot. O, di ba? Pamamahiya, bawal yan. Pagtawag o pagpunta sa bahay, no? Na bago mag alas sais o lagpas ng alas diyes, bawal din yan. Ano ginagawa nyo? Alas dose na ng gabi, tumatawag pa kayo. Oh. Lahat nga ng bawal, ginawa nyo. Oh. Naglista pa, nagpakahirap pa po ang S E C natin, di ba? Oh, para gawin yung listahan na yun. Oh. Tapos yun ang gagawin nyo. Yun ang, yun ang sinunod nyo eh. Sinunod nyo naman. Di ba? Sinunod nyo naman yung ano, kautusan ng prohibition ng unfair debt collection practices. Pero yung bawal ang sinunod nyo. Mga bugo. Oh. Hindi ho pinaghirapan ng ating ano yan, gobyerno yan para ilista. <laughs> Tapos, <laughs> susuwayin nyo. Puro kayo loko-loko. Kaya nga ho ang title, di ba? Prohibition on Unfair Debt Collection Practices. Kung ano po yung prohibited, yun po yung nakalista. So, ibig sabihin po, huwag nyo gagawin yung nakalista ron. Mga bugok, hindi ho yun yung gagawin nyo. Dak kayo ng kamote. Seryoso. Oh. Tapos maglalakas pa kayo ng loob, gagawin nyo <laughs> ebidensya yung messages. Mga tanga talaga kayo eh, no? Pinapahamak nyo yung sarili ninyo. Dun ho sa, ano, no, nagtanong, no? Pakalmahin nyo lang ho yung sarili ninyo. Kasi halatang halata naman po na pananakot lamang. Di po ba? So yung binabalak nyo ang pagbabayad, tuparin nyo ho, no? Mag-ipon ho kayo, no? Kung kakayanin nyo po mag-ipon na mas mabilis, mas mainam po. Gawin nyo po, bayaran nyo lang po kung ano yung, ano yung nakadue sa inyo. No? Nakalagay naman po sa apps nila yun eh. Na pag sa eksaktong due date kayo nagbayad, yun ang babayaran nyo. Diba? O, yun ang bayaran nyo. Huwag nyo na hong intindihin yung ano, yung mga penalty na yan.
Tapos, pagka nakapagbayad kayo, no, picturean nyo yung ano, yung proof of payment. Mag-send kayo ng email sa kanila. Bayad na kanyo ko. Huwag na kayo kulitin. Tapos, tabi nyo po yun. No? Tapos, wag na ho kayong ano, mangutang sa kanila para hindi na ho kayo ano, uh, ma-stress, no? Or uh, magkaroon ng anxiety at saka ma-depress, no? Napakahirap pong sakit niyan. No? Napakahirap po niyan ano, i-cope up, no? Biruin nyo dahil sa ganung kaliit, no, na halaga, gaganyanin kayo. Yung bangko ho, pagkalaki-laki ng pinauutang, hindi ho ganyan maningil. Oh. May mga lending at financing ho kung ano, kilala. Hindi ho ganyan maningil. No? Ang lalaki ho ng halaga ng pinauutang. Napakagagalang pagka magpa-follow up ng follow-up payment pa lang po yun. Napakagagalang. Meron pa ho akong nakita, no, na nag-comment na ano raw ho, uh, two days pa lang na tumatawag na, nangaharas na. One day pa lang o due date pa lang, nangaharas na. Actually ho, may mga lending financing at bangko ho na gumagawa niyan. No? Uh, one day before the due date or during the due date, tumatawag po. Pero nagpapaalala lamang. Hindi yung ano, babaragin nyo agad, ihaharas nyo agad. Oh. Mariosep kayo. Paano kayo babayaran? Oh, ay tingnan mo nangyayari sa inyo. Diba? Ang daming hindi nagbabayad sa inyo. Baguhin nyo na ho yung style ninyo, kayong mga O L A kayo. Marami na ho nagbago ah. Ba't hindi nyo pa anuhin, gayahin? Oh. Para magtino na ho yung ano natin, yung uh, pagpapautang natin. Sinisira nyo ho eh. No? Napakasarap po nung ganitong ano, hanap buhay. No? Tapos kayo sisirain nyo lang na ganyan. Ang pagpapautang ho kasi tumutulong sa tao yan eh, yung mga nagipit. No? Tinutulungan ho yan. Hindi yung binigyan mo at gigipitin mo pa. Ang klaseng pagpapautang yung ginagawa nyo. Oh. Dami nyong nilabag. Dapat talaga kayo, makulong kayo eh. Lalo yung mga nangaharas na mga O L A na yan. O, talaga naman. Dapat talaga yung makulong yung mga yan. Hindi kayo marunong magtanda eh. Ang dami naman ng batas, no? Babasahin nyo lang naman. May mga abogado naman ho kayo na i-interpret sa inyo. Eh, kahit nga ordinaryong tao, kayang ano, intindihin yung batas natin eh. Napakasimple ho. Eh, ba't hindi nyo kayang sundin?
Napakasimple lang ho, susunod lang ho tayo. No? Hindi ho yan ano, inilagay ng gobyerno dyan, no, para baliwalain. No? Kaya nga ho may, regula- may regulasyon tayo eh. Di po ba? Kaya ho nandyan ang S E C para i-regulate ho tayo. Yung mga lending, financing, tsaka bangko. Tsaka yung B S P, nandyan po. Nandyan po ang National Privacy Commission. Diba? Hindi po po pwedeng walang ano eh, pupulis sa atin eh. Kailangan meron talaga. Oh. Tapos ayaw nyo pansundin, katitigas ng ulo ninyo. Intindihin nyo lang ho yung batas, no? Tapos sundin nyo. Napakasimple po, no? Maganda ho yung adhikain ng mga O L A, no? Makapagpautang ng matul na mabilis. Diba? Kaya lang, mali ho yung diskarte ninyo eh. No? Ang bilis nyo nga magpautang. Lintik naman kayo kung mamharas. Oh. Di wala din. Lalo nyong ginipit yung ano, yung pina-, pinautang nyo. Tama ba yun? Kaya ka nga nagpang-, nagpahiram ng pera eh, di ba? Kasi gipit siya. Tapos oras na singil, gigipitin mo pa. Eh, bogo ka. Di ba? Mali yun. Huwag nyo ano, baguhin nyo na ho, no? Para ano, para matigil na ho itong ano nyo, problema sa inyo. Marami na ho nagbago. Gayahin nyo na lang po, no? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na suportahan po ang aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po! Yun lang!